Guys, ito po nangyari sa aking unit. Nagtaob po. Nawalan po ng brake. Diyan po ako pum pumalakta sa may helmet na yan. Buti po hindi po ako naime, naipit. Kung lumusong pa po ako doon, baka nahulog na po siya sa bangin. Pumutok po ang aking unahang gulong, hinuhulog ko po sa manhole para magsilbing preno. Salamat na lang po dyan sa batong malaki. Yan po ang nagligtas sa akin at sa unit at sa marami pang iba.
A few moments later.
Ako po, kakaalis lang po pero binangga po ulit. Dito sa Silago. Ito po, na-lost brake din po siya. Ibinangga sa truck ko. Katatayo lang po ng truck ko. Binangga po niya. Yan po. Katatayo lang po ng unit ko, binangga po. Nawalan din po ito ng preno. Pero may madadaanan yung ano, ah, yung sasakyan.